Maayong buntag mga kasukilabs. Mohangyo lang unta ko karon hang adlaw nga di sa ko magpaunhanay. Kay naa man goy ni P M nako gabi, eh, naluoy pud ko ba, murag gikumot ang dughan nga wala ko na sila malungag or maluto, nagkinahanglan jud sila ani, mas may nag may mas may deserving ani ba. So karon di ako'y dala nga bugas og gamayng panudaan. Mm. Di ah. Di mga kasukilabs og day bugas pod. May na lang pud ba, dako na pud tabang sa iyaha. Nihangyo siya gabi nako. Ni P M siya nga mas deserve unta kuno niya kay luoy pod lagi, murag gikumot atong dughan. So naka-decide mi sa ahong bana nga i-direct na lang ni namo hatag niya. Kay kay bawo kung daghan pog nag-abang sa akong post, so basin niya og maunhan siya, luoy man pod. So i-direct na lang namo hatag sa iyaha karon. Padong meron sa Atabay, sa Barangay Atabay, amo ning i-direct og hatag sa iyaha.
Atabay. Barangay Atabay.
Kay naghuwat taon siya, tuwa sa, tuwa na siya sa kalsada kauban ang iyahang anak.
Wala daw malungag. Kay wa ko na malungag.
Kay wa lagi ta, wala pud siguro taon ni malungag, luoy pud, luoy pud, luoy pud baya. So padong mi karon di among dala. Padong mi sa iyaha karon. Hmm. May hangyo lang sa ko ninyo, basin ugma na pud, ugma na ko pohon mo paunhanay og post. Karon direct lang usa mig hatag ani ha. Kay luoy man pod, naman siya mas deserve. Kay bisag ginagmay ni no, naa man pod ay tiyan nga nabusog. Hmm. Ay. Kana. O di ana mga kasukilabs. Ay hello, may buntag. Amo jud ning gidirect nimo gari ha, kay kay ba ko mas deserve jud nimo ni.
Oh. Oh.
<laughs> Kinahanglan ka.
Thank you.
Dali open sahan.
Eh.
Hello baby. <laughs> Ah, dara oh.
Happy.
Gani na ra mo naghuwat?
Ito, ito mo.
Aloy, halas, pasensya na sayo ha ba day ninyo naghuwat?
Okay ra, oy. Na, thank you.
<laughs> Picture sa tahan niya.
Ah.
Hi, baby. Oh, pag-chat lagi nimo gabi, eh, mura pag ikaw matungdughan.
Sus, Ginoo.
<laughs> Ewan ko, di na lang ka ako mag-post ron.
Yo.
Ako na lang yung direct ba og hatag kay once mag-post ko daghan ba yung nag-abang.
Oo. Mao bitaw.
So unyag di ikaw makauna niya, mauwa naman mo balibad.
Mao lagi.
Luoy man pod.
Okay na.
<laughs> Asa ba to? Usa pangalan gani nimo?
Thank you. Vilma.
Taga Atabay ra ka no?
Oh, taga-tabay na po. Tapos balay.
Oh, mao. <laughs> Wala no? Iya sa may kasulti nimo, madam. Ako lang ipo.
Thank you, God, Ma'am.
<laughs>
<laughs> Pero nakapalo ni mo, oy.
Ah, mao lagi. Sige lang pohon, abang lang abang lang pod.
Post. O, lagi. Oh, sige.
Kung sa mangga.